Yan guys, oh. Dala kami inumin. Itong
Na.
kaibigan.
Ito na mga tol.
Dala pang natin ang alay.
Oo, ha? Meron tayong dalang alay, no? Yan, binalikan namin dito. No, sana magpakita. Yung nakita naming bata dito na bigla na lang nawala.
So ayan guys, magandang umaga.
Yan, kasama natin si Ghost Hunter 44. Ayan.
Dito kami ngayon sa
At yan, meron siyang dalang bag.
last upload namin guys kahapon ay ng
No, kasi nagdala kami ng alay ngayon. Yan, medyo hinanaan namin yung boses namin para respeto na din, no?
buwan kita natin talaga ang mukha talaga ng kapre.
Kaya ito.
So ngayon, ulit na kami, gaya ng sinabi ko sa inyo kahapon, magdala kami ng alay. So may dala po kami inumin, squid, sa yung tabako para ialay namin dito. So ngayon, yung packet talaga namin guys ay yung bata na gusto namin kunin, no? Para matulungan namin siya. Kasi makita naman natin na parang yung bata ba ay nasa kamay niya na hindi talaga makawala. Dahil yun na nga, kinukuha nila yung katawan ng bata.
Hindi talaga makalabas sa...
So may nakita kami dito kahapon na dyan nakapatong sa taas.
Ha?
No? So mag-comment kayo guys kung nakita nyo ba yun o wala.
Dito sa taas? Hindi ko napansin.
Kasi nakita talaga namin kahapon na dito sa camera ko.
Ayoko, hindi ko napansin.
So ngayon mag ano kami ng alay dito. Maglalagay kami. Kaibigan, magandang umaga.
Andito naman kami kaibigan.
Oo.
No?
Gaya ng sinabi namin kahapon, magdala kami ng alay. Sana kaibigan, mabigay mo na yung kahilingan namin.
Pakawalan. Napakawalan mo yung bata na
Wala mo yung bata. Kasi kawawa na kasi kaibigan. Alam mo na. Ay, tao din yun. Siguro, wala naman siguro kasalanan sa'yo yun. Sana pagbigyan mo kami kaibigan. Meron kaming konting alay dito. Bigyan namin sa'yo. Pasensyahan mo na kasi ito lang din yung kakayanan din namin. So wala naman kaming ibang intention, kaibigan. Yun lang naman talaga yung gusto namin na makuha yung bata, matulungan namin.
Pasensya ka na kaibigan kung nagambala ka namin. Ako nga pala kaibigan si Ghost Hunter 44.
At ako din si Suabe Hunter.
Oo.
Oh, sana payagan mo kami na mag-alay, no? At bigyan na din ng daan na magdasal para sana maibigay mo yung bata sa amin.
Dito pa lipat-lipat siya dito guys. Oh.
Ano eh. Pero ngayon, mabigat pa din yung pakiramdam. Kanina pa nga lang dito, pagdating lang namin dito, talagang dito sa mismo dito, talagang mabigat na talaga yung pakiramdam. Sobra. Kaya ngayon, oh, ha?
Sige na, usapin mo daw, usapin mo daw. Ikaw muna yung kumausap dyan.
Kaibigan, alam kong andyan ka lang. Sana maibigay mo na yung bata sa amin. Kasi gustong-gusto talaga namin yung tulungan, no? Kasi meron tao din yun, may pamilya. Kaya sana sa ibibigay naming alay, sana tanggapin mo. Eh, kanina pa yun nagpaparamdam. Ikaw naman, tol.
Oh. Kaibigan.
Alam namin na andyan ka lang, kaibigan.
Bigay mo na yung bata kaibigan.
Oh.
Alam na namin kaibigan na ikaw isang kapre. Mabait po kami kaibigan. Huwag mag-alala. Kaibigan. Yan, ibigay natin yung ano.
Sige.
Hmm? Ikaw na magbigay. Ano?
Yan guys, oh. May dala kaming inumin. Itong
Sukong. Ano pa yan?
so, tabako.
Tabako.
Ito pa. Ito, biskwit. Kaibigan, sana magustuhan mo yung alay namin sa inyo.
Pagpasensyahan mo na kung yan lang talaga yung
Bigyan namin. Para sa inyo, kaibigan. At yung kahilingan po namin, kaibigan, sana mabigay mo sa amin no, yung bata. Yun yung gusto namin makita at matulungan para makauwi na sa kanilang bahay. Maawa ka naman, kaibigan. Lipat-lipat lang siya ba? Yan, kaibigan, ibigay mo, kaibigan.
Kaibigan, alam ko naririnig mo yung mga boses namin at sa kahilingan namin na sana ibigay mo na yung bata sa amin. Yan lang talaga yung kagustuhan din namin, kaibigan. At itong alay namin, kaibigan, kasi pagpasensyahan mo na kasi ito lang talaga yung nakayanan namin. Sana tanggapin mo. Kaibigan.
Ano da?
Ha?
Masig, ano ba?
Ano eh?
Hmm?
Eh, ano dito lang?
Ha? Hintayin natin kung kunin ba niya o hindi.
Yan, kaibigan. Kunin mo yan, kaibigan. Para sa'yo yan yung bigay namin, alay namin sa'yo. Kaibigan.
Dito muna ako sa...
Ha?
Dito muna ako, tol. Kasi sumakit yung ulo ko.
Kaibigan namin siya. Ano, hapon. Kita. Dito. Kaibigan. Pwede ka magpakita sa amin, kaibigan? Pwede ka magpakita sa amin? Kaibigan, kunin mo yan.
Na.
Kaibigan. Stop, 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 stop. Kinuha niya, kinuha. Kinuha niya.
Ka.
Kinuha niya. Guys, hindi namin makikita yung ano. Ang nakikita namin yung ano lang. Yan.
Wala.
Yan o. Oh, umangat yung biskwit.
Lumutang no.
Umangat. Umangat yung biskwit. Yan o. Yan o. Umangat.
Wala.
Umangat.
Umangat na.
Yan tabako. Yan tabako. Tingnan mo. Ayan o. Oh, kinuha niya.
Putik dilo ni.
Ala. Ala.
Kaya. Nakakit siya daw. Nakakit siya. Ang problema ang bata. Problema niya ang bata. Ang bata ba?
Kaibigan. Salamat, kaibigan, ha.
Wala.
Big deal.
Kaibigan.
Wala na yung ano.
Grabe. Yun guys, oh.
Wala, lumutang lang yung mga alay natin dito, no?
Huh? Gani.
Bigla na lang wala. Wala naman tao dito. Wala naman tao.
Yun guys, nawala talaga yung alay natin. Kinuha talaga.
Pero ang tanong, tol.
Ha?
Ang tanong, asan na yung bata?
Kaibigan, pwede mo ibigay sa amin yung bata? Kaibigan?
Andyan lang yung alay namin kanina. Makita natin sa video talaga na lumulutang lang yun dito sa likod.
Guys, lumulutang lang yung ano.
Punta. Lumutang lang yung mga
Lumulutang lang yung inalay namin kanina.
alay na dinala namin.
Lumutang lang. Wala kami nakikita ng katawan man lang.
Oo, kung
So, hindi naman talaga nila
kaya yun talaga.
Kung gusto lang talaga nila magpapakita, magpapakita sila. Pero ayaw nila magpakita, yun, hindi talaga natin siya makikita. Grabe kayo. Tayo, si tayuan ng balahibo ko.
Oo, sa akin lang tol.
Oo.
Tumayo din yung balahibo ko. Ay ko.
Grabe guys, hindi ko makapaniwala dito. Grabe, tumatayo balahibo ko dito. Kaibigan, ano bang gusto mong mabigay namin sa iyo pagbalik namin dito? Pero, usapan natin kaibigan, sana maibigay mo ngayon yung bata.
Mm-hmm.
Sana maibigay mo kaibigan para matulungan namin.
Yan lang talaga yung hinihiling namin.
Tutulong din kami sa iyo kung ano bang gusto mo.
Oo.
Ibibigay namin basta kaya lang din namin.
Mm. Kung gusto mo ng alay, gabi-gabi dadalhan ka namin dito.
Mm.
Yung makaya lang namin. Kahit yung tabako lang, di ba?
Oo. Kung inumin na, kuan ba?
Oo. Inumin na ano, wine.
Tawag na. Oo. Yung matamis ba?
Yes, na. Hello. Yawa na eh.
Hmm?
Yawa na eh.
Mangga.
Hmm?
Mangga.
Huh? Mangga? Wala namang puno ng mangga dito.
Mangga pala yan. Pero walang puno ng mangga dito guys. Ito hindi naman yun ano eh, mangga.
Hmm.
Pero may mangga.
Hindi kaya naalay dati dito, tol.
Hmm?
May nag-aalay din dito ng mga prutas.
Dito no? Kasi may mangga.
Mm.
Tingnan mo. Guys, tingnan natin guys ha. Yan guys oh. Oh. Yan mangga yan. Mm. Yan mangga. Yan oh. Oh.
Mm.
Mangga talaga siya.
Mm.
Galit sila. Hintayin natin kung ibibigay mo yung bata.
Mm.
Hintayin natin. Kaibigan, ibigay mo yung bata, kaibigan. Ibigay mo yung bata. Hindi kami alis dito, kaibigan, kung hindi mo yung bibigay yung bata. Please lang. Sige na, please lang, kaibigan. Ibigay mo yung bata.
Nagmamakaawa kami, kaibigan.
Para matulungan na namin. Ayaw talaga niya ibigay.
Ayaw talaga.
Hmm? Ayaw talaga niya ibigay. Guys, mag-comment kayo guys sa baba guys kung anong dapat namin gawin.
Mm.
Kaibigan, kung hindi mo ibigay, mapipilitan kami putulin itong puno ng kahoy na to. Pagpasensyahan na lang tayo. Huwag mong hintayin kaibigan na magalit pa ako. Alam naman namin na mabait ka.
Wala talaga.
Di na talaga nagpaparamdam tol na nakuha na niya yung alay.
Kinuha na yung alay namin guys, pero wala talaga.
Di talaga siya nagpaparamdam. Hindi din namin nakita yung bata.
Hindi niya nilabas yung bata. Ano dapat gawin dito? Magandang putulin na lang natin to.
Siguro, comment kayo mga tol.
No?
Oh. Kung anong dapat namin gawin.
Wala talaga oh. Wala man lang response. Ang ganito. Kaya kaibigan, please lang.
Mamakaawa kami kaibigan. Ilabas mo na yung bata. Ano?
Wala talaga. Sakit. Okay. Sige to.
Lagi, tara.